Mahigit sampung taon nang nagbabahay-bahay si Aling Juvie, makahanap lang ng matutulungang kabalen sa bayan ng Arayat. Ang kwarenta y tres anyos na volunteer, isa sa mga maaasahan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga dahil sa pagsisilbi niya bilang isang nanay community worker. Noon, laging sila ang matyaga naghahanap ng mga pasyente. Ngayon, panahon na para ang mga N C W naman ang masuri at matulungan. Mga kabalen, sinisigurado ng Kapitolyo na hinding-hindi mapapabayaan ang kalusugan ng bawat isa. Kaya sa araw na ito, tinipon ang libo-libong mga barangay health workers kasama na ang masisipag na nanay community workers para sa kanilang medical assessment. First time nakapagpasuri ni Aling Juvie, kaya ngayon lang niya nalaman na diabetic na pala siya at may kataasan ng uric acid at cholesterol. Sa tulong ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program, madaling naaagapan ang paglubha ng kalagayan ng mga Kapampangan at napapanatiling malusog ang bawat isa.
Masarap po yung nakakatulong, tapos kami tinutulungan po ni Nanay.
Binisita ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda ang mga benepisyaryo para kamustahin ang kalagayan ng mga boluntaryong tumutulong sa pagsasakatuparan ng Preventive Healthcare Program ng Kapitolyo.
Thank you at may bisa kayong laboratory test at makisabi ko kay kayo, inuman nyo rin panulo yun eh. Inuman nyo rin panulo yun. Tsaka sabihan ko kang Gob, isabi tamo para ketang kay kayong general check-up. Tang kay kayong general check-up.
Sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program, libreng nakapagpakonsulta at nabigyan ng libreng gamot ang siyam na raan at limamput pitong N C W mula sa bayan ng Arayat, Mexico, Candaba, Minalin at Apalit.
Bago kayo humanap ng mga pasyente, kailangan siguraduhin ko na malusog kayo. Siguraduhin ko na kayo, wala kayong problema sa kalusugan nyo and then your family. Tapos sabi ko, yun namang okay naman, na malulusog naman, kailangan tuloy-tuloy nyo yung pagbisita sa mga kapitbahay nyo, sa kabarangay nyo, sino yung may mga sakit, sino yung may mga bukol-bukol, sino yung nabubulag, sino yung mayroong mga cancer, sino yung mga nagda-dialysis. Kailangan natin yung tulungan lahat, sabi ko sa kanila. Pero ang importante, kayo lahat na N C W, makakasiguro ko na one hundred percent malusog kayo lahat.
Ang mga ulirang ina na voluntaryong kumakalinga, tinutulungan din ng Kapitolyo na mapanatili ang malusog nilang pangangatawan nang sa gayon, handa silang tumulong sa ating lipunan.
Maraming salamat po kay Gob at uh, kay Nanay na tinutulungan po kaming mga N C W. Thank you po.
Gob, dakal po dakal salamat, Nanay. Dakal po dakal salamat king pamanantabe yo kay kalingap yo po N C W. Dakal po dakal salamat.
Marami pong salamat po.
Maraming salamat po. Thank you, Gob and Nanay! Woo!
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.